Good morning guys. So ngayon ito na yung follow-up video natin doon sa ginawa natin kanina na yung harvest natin ng mga ano natin, yung mga minarkot natin na bayabas. Ito kung natatandaan nyo. So itatransplant na natin sila. So hindi ko na kinuha ng video ito, naghanda na ako ng mga mineral water na ano bakante. Tapos yan, mga binutasan ko na yan, may mga butas na yun sa ilalim para pagtagusan ng tubig. So ngayon, so para masyado kasi malaki siya, putulin na natin yon. Wala namang problema dito sa kapiraso na ito. Dahil ito may nakatubo naman na bago. So ito hindi na natin babawasan para hindi masyado mag-inda to, para makatuloy yung ugat niya. So tanggalin lang natin to. So ayan, tinanggal na natin yung rooting ball natin. So ayan, kita nyo, di ba? Buhay na siya, ang daming ugat. So assist na natin yan. So sa hindi nakakano, ito yung ginamit natin. Ito, rooting ball materials tawag dito. By sa Lazada tsaka sa Shopee, meron na akong order nito. Dalawang klase ito. Ito yung black, all black. Tapos yung isang klase, transparent. Dun sa ano, kung gusto nyo, para mas sigurado kayo na makita nyo na buhay na yung tatanggalin nyo na pinaugatan nyo dun sa mother plant, yung transparent yung ano nyo, bilihin nyo. Pero kung sa matagal na rin naman na nag-ano, pwede rin naman to na ano. Pero ang kagandahan nito, para sure ka na pagka ganito yung ano mo na hindi mo nakikita kung may ugat na sa loob o wala, minimum na 2 months bago mo i-check yung ano, kung may ugat na. Kung wala, pwede naman yung balik mo, gawin mo lang naman. Ang gawin mo para pagka ano, tali na lang na ordinaryo o taling straw, wala, alambre, para pagka ano, pwede mong tanggalin lang, buhulin. Kasi yung sa akin, yung ginamit ko is yung tie wire, ayun, sa mga cable na maliit, yun yung ginamit ko. So wala mang problema doon kung ano. So ayan, alam na natin na buhay. So ang gagawin natin, so, ito ano, pag magta-transplant nito, so since ilalagay natin siya dyan, di ba? So ayan po, nakalagay na po siya sa ganyan, ayan.
So, lagyan natin ng tukod para madali tayo. So, sa baka bigla may magtatanong ano yung ginagamit natin na lupa. Ordinaryong lupa lang po to na galing po doon sa kabilang lote na pinag-anuhan, yung kasi nagawa sila ng bahay. So, yung pinaghukayan nung ano, maganda naman yung lupa. Ayun, may halo po siyang garden soil kaya po pula siya. Tapos may konting ano ng buhangin kaya po ayan, maganda buhaghag po siya, madali po madurog. So, mas madaling makaka-spread yung ugat ng ating halaman. Tapos ang purpose po yan kaya natin ilalagay ng tukod dun sa ganun, hindi nagagalaw to, o pag nasagi, hindi magagalaw yung pinakaugat sa ilalim. Kasi once na nagagalaw po yan, although may ugat na, may tendency pa rin po yan na mamatay kasi hindi pa stable yung ugat niya sa ilalim. So pag mura pa po yun, so once na nagagalaw yun, pwedeng maputol-putol yung mga ugat. So mamamatay yung alaga natin. Yun po ang purpose nun, bakit natin lalagyan ng pinakatukod. Tapos mamaya itatali natin siya para hindi gagalaw. Okay po. So ito, sabi ko wala mang problema to, kahit pangit yung lupa nyo, na-a-adjustan nyo. Halimbawa mabuhangin, magdagdag lang kayo ng konting garden soil, ihalo nyo siya para kung ganun, yung drainage niya maluwag pa rin kasi medyo mabuha-buhangin. So kung papangit pa rin. So ang gagawin naman doon, ina-adjustan po yun. So doon ka magdadagdag ng mga abono para pandagdag dun sa ano mo. Pero pag mataba na yung lupa, kahit mas madalang ka magano, pero once na yung hindi kagandahan yung lupa mo, doon ka kailangan humingi ng tulong sa paglalagay ng abono. Or either, yung isang technique niyan, katulad nito, na pinutol natin, pwede mo itong gawing organic. So ginagawa, putol-putulin yan, sanga. O kaya, di ba, ayan, kunyari, naputol-putol mo na. Bago ka maglagay ng lupa, dun sa pagtataniman mo, ilagay mo muna to sa ilalim bago mo lagyan ng lupa. Tapos tsaka mo ilagay yung itatanim mo. Nang sa ganon, ito nabubulok sa ilalim, magiging organic fertilizer ng tinanim mo. So, ayan po, isang pong technique yon. Kung wala kayo masyadong ano, kung meron kayong mga puno, mga dahon na tabi ng bahay nyo o ano, chop-chopin nyo lang na maliliit, ilagay nyo muna yun sa ilalim ng pagtataniman bago nyo lagyan ng lupa, tapos tsaka nyo itanim yung halaman na ilalagay yun. Sa ganun, nag-i-spread yung ugat ng halaman nyo, may nakukuha siya na organic fertilizer doon sa ilalim dahil nabubulok na yung mga damo, dahon na ilagay nyo sa ilalim. Okay po. So, ayun po. So, tatapusin lang natin to. At pagka ano, hindi ko na po ibibideo yung iba na paglilipat natin. So, binigyan ko lang po kayo ng sample para may alam kayo kung paano magta-transplant ng mga pinapaugatan natin ng mga halaman. O kahit hindi po pinaugatan, o basta once na nag-transplant kayo, lalo kung bata pa yung ano, isa po yung technique na yun, yung lalagay nyo ng pinakatukod para po hindi siya nagagalaw. Bago pagkatapos natin itanim, didiligan, lalagay muna sa lilim po at least mga 2 weeks bago ilalagay unti-unti dun sa arawan. Okay po. Tapos po, ito pala, gagamitin na lang natin na pantatali doon ay ito sa pinaka balat po ng puno ng saging. Okay din po to, matagal naman to mabubulok. At least tipid ka pa kung wala kang pantaling straw or kung ano pa man. So ayun po, na-secure na natin yung puno. So hindi na po siya masyado magalaw. Although ito medyo magiging mabigat, pwede po natin yung bawasan. Babawasan natin yung pinakadulo. Kaya sa ganon, once na nagmamature yung ugat mo, sumasabay din po ito, magkakaroon ka na agad rin ng additional na sanga. So mas madali malalago. So ayan, so ngayon hindi na siya ganun kabigatan. Tawag rito. Dadagdagan na natin ng lupa pagkatapos mamaya sabay-sabay natin yung didiligan. So ayan po, nakita nyo na po yung paano yung sample natin ng pagta-transplant ng halaman galing sa pagmamarkot. So para sigurado tayo na hindi siya mamamatay. So sana po may natutunan kayo. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching. God bless.